Ay, uwi na kami. Malakas. Malalim ng tubig. High tide na. Ay, uwi na kami. Dalawa lang nakuha ko. Yun, maraming ibon dun. Ang gandang panahon ngayon. Tingnan nyo, mainit. Gandang karagatan ng isla. Itong buhay ng isla. Manginhas. Tag-season lang man ang abalone. By March, April yata. Hanggang doon na lang yun. Ayan, mainit. Ayan, let's go. Ano yung asawa ko? Kapagod nito. Nag-apak ng mga bato-bato. Ayan. Busy oh. So, ang mga seagull sa kakahanap ng pagkain nila sa tabi ng dagat. <clears throat> Ay, na-late man kami kanina. Dapat maaga kami kanina bumaba. Para makakakuha ng maraming abalone. Dalawa na nakuha ko. Tama lang sa sukat. Pero okay lang. May pang-ulam na rin. Ay. Andun. Saan ba kami kanina bumaba? Tara. Itong mga ibon. Kung magkakano yung wala talaga nakuha ang asawa ko. Ay, nagugutom na rin ako. Kain kami. Parang gusto kong kumain ng kanin today. Gulay ako ng kalabasa. Kalabasa naman to ni. Mahal? Yeah. Yeah. <clears throat>
You're gonna lose your glove.
Where? No. Let's put inside. Let's go.
The ducks there with the seagull.
Where are the ducks and seagulls?
Can you see them?
That one?
Yeah,
Oh.
if you go, they'll fly away if you go up.
Okay. Baby, where you come? Hindi reply. Sa linaw ng tubig, guys.
Yeah, there we go.
Oh! Nagliliparan na sila. Woohoo! What's that, mahal?
Ducks.
Ducks, that one? The black one?
Yeah.
Okay, ducks daw. Marami nga dito mga ibon. Hindi ko na makilala. Maliwanag na ng tubig. Pero kapag lumangoy ka dyan, ma-frozen ka. Malamig yan. Ha? Ito guys, kinakain namin yan. Kinakain ko yan dati. Dali lang ha. Sa kinakain ko yan dati. Kinuha yan dati ng asawa ko eh. Pinatikim sa akin. Dali lang ha. Wow, matigas. Aray. Usi. Dali lang. Kunin ko siya ha. Ito siya oh. Oh. Kunin mo yan. Parang abalon din yan. Tapos, tanggalin mo yan sa ito siya. Tanggalin mo yan. Ayun na. Ulam mo na siya. Ito. Pupukpukin mo lang yan ng pampalambot kasi medyo matigas to eh. Ayan. Ulam ka na. Eh dito naman kasi hindi naman masyadong kinakain ng mga tao dito. Ayan. Nag-seaweeds nila. Malamig yung tubig, guys. Pero nasanay na ako sa tubig. 8 degree dito, guys. Yan ang buhay ng isla dito. Yan. Timba ko. Ay, yung asawa ko eh. Iniiwan ako eh. Ito. Lakas na kasi ng tubig. Pa-high tide na siya. Ay, na, kanina, tuyo to. Ayun, may tubig na siya. Kaya kailangan nating bilisan kasi delikado. Mabilis ang tubig. Tingnan mo. Lumalim na.
Yeah. Marami dito guys na ganyang pagkain. Ayan, katulad niyan. So, marami yan dito. Hindi naman kasi nila pinapansin. Katikim na ako niyan dati. Masarap yan. Eh, ang iba, hindi talaga nakatira. Hindi yung kumakain. Ay, kakapagod. Manginhas ah. Wala pa ta kasi trabaho. Kaya maghanap buhay muna tayo sa dagat. Hanap ng ulam. Ah, ang layo pa. O, tingnan nyo po yung ano, matibay po ang tawag doon sa kanila. Yung pader ng tubig. Pag may bagyo dito or malakas ang hangin o may typhoon, malakas talaga tubig dito. Lumalampas dun sa kalsada. Woohoo. Yan. Parang exercise na rin to. Na hindi naman kami araw-araw pumupunta dito. Depende lang po yun sa panahon at saka sa schedule ng tubig. Kung ano oras ang low tide at saka ng high tide. Hindi ka naman pwede manginhas dito na high tide. Malumos ka naman. Ano ang kukunin mo? Alangan magsisid-sisid ka dito sa ilalim ng dagat. Ang daming bato dito. Kaya kailangan low tide talaga siya para makita mo siya. Ay, kakapagod, oy. Ay. Sarap umupo muna, oy, sa bato. Ah, saan ba yung sasakyan namin, oy? Tingnan mo yung dala ko, gloves lang man yan. At saka, ilagyan namin ng seaweeds. Dalawa lang yung nakuha ko na abalone.
Kasi bawal kasi kumuha ng balon dito na hindi pa sapat ang laki niya. Kailangan sukat siya or more than doon sa sukat niya. Kasi bawal talaga kumuha dito na mga bata pa kasi lalaki pa yan. Tsaka lalo na yung mga alimango dito na babae. Bawal siya kunin kasi nga nagbibigay siya ng mga babies. Bawal din kumuha dito ng mga alimango na maliliit kasi lalaki pa yan. Ay. Ay. Ay, saan ba kami kanina bumaba? Parang doon kami bumaba. Layo pa man kami, oy. Ay, lalalala. Nakakapagod. Tumutulo pa sipon ko. May ubo pa ako. Ay, ano na lang. Lamig naman kasi dito. Uso talaga yung mga sipon at ubo pagka lumamig. Ay. Kumakain ka naman ng masustansya. Marami naman vitamins. Tumilingon yung asawa ko. Kala ko niya kasi nakausap ko siya. Pero kakapitan ka pa rin ng sakit. Ay, tao lang kasi tayo eh. Kaya, natural lang na magkakasakit tayo. Oy, nandito na tayo sa buhanginan. Tingnan mo, nandoon kami kanina sa gitna. Ayan, doon, inikot namin yan doon. Ay, yung mga ibon. Ayan, maglalakad na tayo. Kakapagod. May underground pa sila doon sa ilalim mo. Siguro gawa na naman yun ng mga German dati. Ang dami kasi dito mga underground underground na ginagawa ng mga German dati noong unang panahon. Ay, nagugutom na talaga ako. Nag-i-imagine ako ng pagkain. Magsasaing talaga ako ng kanin. Tsaka magisa ako ng kalabasa. May malaking kalabasa ako dun eh. Kasi ng asawa ko mamaya, mag-air fry lang yan siya ng sausage. Tama na. Ay, kaboring nga pagkain. Pagka sausage lang kainin mo, wala lang. Yun lang kakainin mo. Ganon ang buhay ng puti dito. Sandwich, sausage, chicken, beef. Walang kanin. Wala din gulay. Ayan sila.
Ah, mga bato. Oh, tingnan mo, titibay na mga pader nila sa tubig. Hindi basta-basta matibag ng ano mang lakas ng tubig na pag dumating ang storm. Lakas dito, ang maapaw hanggang doon sa kalsada. Ah, dyan kami kaya sa na bumaba. Oh. Nandun yung sasakyan namin. Oh, salamat. Salamat, salamat. Kami ay uuwi na. Ay, kapagod ba? Okay. Eh, naku.
I've got two and a half dozen of them as well.
2.5.
Oh, so big here. Oh.